Bukas po ng madaling araw ay maglalayag na ang Civilian Christmas Convoy sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Bea Bernardo live. Bea?
Dominic, nakahanda na ang lahat para sa kauna-unahang civilian Christmas convoy sa West Philippine Sea. Dumating kaninang umaga sa San Fernando Port sa El Nido ang mothership na gagamitin para sa naturang convoy, ang TS Kapitan Felix Oca. Nandito na rin ang mga volunteers na galing sa Maynila. Tinatayang nasa mahigit 200 katao ang sasama sa aktibidad. Kabilang dito ang ilang youth leaders, mga mangingisda, Palawan sectoral leaders at mga media. Nasa 40 medium-sized na fishing boats din ang kasama. Kasama rin nilang maglalakbay ang BRP Melchora Aquino, BRP Cabra at BRP Sindangan ng Philippine Coast Guard na magsisilbing escort sa convoy. Mamayang madaling araw magsisimula ang convoy. Inaasahan na daraan ito sa Ayungin Shoal, Patag at Lawak Island. Sa Lawak Island ibababa ang mga donasyon na siya namang dadalhin ng PCG sa BRP Sierra Madre kung saan nakadestino ang ating mga tauhan. Hindi pinayagang makalapit sa BRP Sierra Madre ang convoy dahil sa mataas na tensyon dito. Magugunitang isa ito sa mga naging konsiderasyon ng National Task Force for the West Philippine Sea kung bakit hindi agad nila sinuportahan na magkaroon ng Christmas convoy sa rehiyon. Pero kalaunan ay pinayagan na rin ito at dumaan sa masusing pagpaplano. Magkakaroon din ng misa pagdating sa Ayungin Shoal. Ayon sa Atin Ito Coalition, ang organizer ng Civilian Christmas Convoy, ang nasabing Christmas Convoy ay isang statement ng pagkakaisa ng mga Pilipino sa harap ng agresibong panghihimasok ng dayuhan sa West Philippine Sea. Dominic.
Bea, kasunod nga nitong agresibong pag-water cannon sa mga barko ng Pilipinas, wala bang agam-agam na ituloy pa rin niyang convoy mamayang madaling araw?
Yes, Dominic, hindi naman isinasantabi ng mga organizer na posibleng maging agresibo din itong mga Chinese militia, Chinese Coast Guard pagdating sa may Ayungin Shoal kung saan mataas nga yung tensyon. Pero para sa kanila ay hindi ito iniisip dahil itutuloy nila ang Christmas convoy at kasama naman nila ang Philippine Coast Guard. Tatlong ang barko ng Philippine Coast Guard ang magsisilbing escort nitong convoy na to. Kaya naman malakas ang kanilang loob na ituloy pa rin itong Christmas convoy. Dominic.
Alright, maraming salamat, Bea Bernardo.